Magandang araw na naman sa inyo, mga kabayan. Aba, kumusta na kayo? Para na kayo, tayo magluluto naman ng sisig. Aba, aring sisig kung aring ibang style naman. Sa halip na baboy ang aking gagamitin. Ay aret, ako'y bumili ng isang buong litsong manok. Are ang aking gagawin sisig. Palagay ko aray, mainam din eh. Heh, iwas sa kolesterol ano. Are ay dati ko na nagawa nung kami bumili rin ng litsong manok. Ay hindi ka namin naubos at napakalaki naman nga. Yung naman kami tatatlong nangangain din sa bahay. Ay marami ang tira. Ay kako'y masisira lang. Are ay di sinubukan kong gawin sisig. Aba, sandali lang ay naubos eh. Ay di are, bumili ako ng isang buot sadyang binili ko lang are para gawin sisig. Nako, ay talaga namang panalong panalo din nga eh. Are namang aking sisig na manok na are, parehas din la ano sa baboy. Ay nga lang ang pagkakaiba di are manok. Gagayatin din lang sa maliliit at ang sangkap na may parehas na parehas din laang. Siya, mga kabayan, aring bidyong ari inyong panoorin at baka meron sa inyo diyang mahilig sa mga inuman. Ay nako, ay talagang napakabisa din pamulutan. Ay panalong panalo. Pwede rin pang ulam. Ay, basta pagka nagagayat ay walang iyakan. Gayat lang.
Matatakam ka talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap, malasa kapag natikman. Mapapawaw sa video pa lang. Mga lutong Pinoy at lutong bahay o kahit pa sa handaan. Ako si Uno, pinasarap, lutong kayo'y matatakam. Manood, tignan ang kanyang diskarte. Mas pinasarap ang pagkadali. Talagang kayo'y mapapawaw. Pinasarap, lalo't may sabaw. Pamilya ang laging inspirasyon. Maging masaya anumang sitwasyon. Sila ang lakas sa araw-araw. Sila ang kasama anumang problema. Sa paglutong may pagmamahal, lalo pagkasama ang pamilya. Ako si Uno, sa pagluto kayo ay matututo. Pinoy na panlasa, mas pinasarap. Natural lang at simple ang mga sangkap. Huwag ka nang maghanap ng iba. Paglutong Pinoy, ako si Uno talaga. Talaga. Ako si Uno, magluluto ng inyong paborito. Masarap.